Eh, agko naman po ako pag nagbabaw po ako tingo na ramrag o agkop so itom kong manok tigbak po sa digilid. Adi nga nitong nakakaptan kong nakakaptan kong bulaw adi ari nakop ko muna po talang bublay man. So ikukulong ko muna po adi. Ta nagrurukrok po. Oh, adi po ti oh, pagloob ko nga po tigbak po sa digilid. Na adi nga ni pong usad rinakop ko po ta kuwa rinakop ko po ta lang bublay. Oh, tigbak po ti ading usad manok na itom.